Ang dami pa dun, no? Ayun, may dumaan. nine one eight. Nawala na yung bahay na inihahagis na mga bubong. Nasaan na yun? Giba pa, oh. Yun, no? Yung hagdan naman ang sinisira, oh. Ito, mga wasak na. Ito pa, giba. Giba. Grabe, ang dami mga basura dito. Ito naman ang kaliwa ang pinupuno ng mga vandals. Napuno na doon sa ano eh, sa kanan. Ito naman mga kabayan, sa ano tayo, Valenzuela Street. Mag-update din tayo ng N L E X S L E X Connector Road. Ito na, tingnan natin dito sa Paco Santa Mesa Road.
Salamat, ayos ko.
Ano, ang dami rin maliliit na ano dito. Kalye, looban. Oh, may ano pa oh. Tingnan niyo to mga kabayan oh. Ano, double decker dito. Ano, semento no.
Bago labas yan, no? Bago labas. Ganyan, ganyan.
Mga twenty pa to eh. Ito. Tingnan natin dito. Ay. May ginigiba dito. Tingnan natin. Yan, oh. Ano kaya yung wala na. Wala na yung bahay na inihahagis na mga bubong. Nasaan na yun? Oh, wala na agad. Ito yata. Ayun, oh. Ako, ang dami pang giniba dito. Ayan. Puro simento na lang ang natira eh. Ang daming basura mga kabayan. Ito pa.
Ayan. Andun ang Teresa Street. Ah, ito pala, oh, may ginigiba pa, oh. Yun, no? Yung hagdan naman ang sinisira, oh. Ito, mga wasak na. Semento na lang. Ito pa, giba, giba. Hanggang dun sa Paco Santa Mesa Road. Grabe, ang dami mga basura dito. Bundok na ng basura. Napakaraming ano dito, mga natibag na mga semento. Ay, ang dami pa dun, no? Ayun, may dumaan. nine one eight. Paano kaya yan, ano, pag tumigil na yung tren, ano, mga kabayan, ang daming ma mahihirapan sumakay. Ayokong tumuloy dun, baka may mga ano dun eh. Pako-pako, bubog. Dito, yung may ano, may giniba. Ayan, no.
Wala eh, ikaw makaraw. Dagdagan mo limang piso ron. Matali ko eh. Ah.
Ako, ang dami pang gigibahin mga kabayan. Hanggang dun pa, oh. Yung sa kanan, liliko na yung N L E X, S L E X. Kaya marami pa gigibain.
Buwang ka.
O, eto na. Paco Santa Mesa Road na uli ito. Ayan, oh. Grabe, ang taas nito. Ito yung Maui Oasis. Papuntang Anonas. Grabe, ang taas. Busy-busy na dito.
Ah, sa pangatlong ano pa lang, ay, pangatlong column. Pangatlong column pa lang. May mga double post dito, no? Ito. Halos ganito pa rin. Papuntang Zamora Bridge. Ayan, napuno na rin ng ano, vandals. Tama, ito nga oh. Ito naman ang kaliwa ang pinupuno ng mga vandals. Napuno na doon sa ano eh, sa kanan. Wala nang malagyan doon eh. Ito naman ang kaliwa. Pinakatuloy na lang ang walang vandals. Tingnan niyo yung mga ano dito, mga poste ng ilaw. Salitan, alternate. May ilaw doon sa kanan, walang ilaw doon sa kaliwa. Dito naman, may ilaw doon sa kaliwa, wala naman doon sa kanan. Ba't kaya nagaging, naging ganito? Wala pa ako nakikitang gibaan banda dito. Ito wala na oh. Itong isa, tingnan natin. Wala nang bintana, ano. Grabe itong isa. Sobrang dikit sa ano, sa tulay. Ang dami pang gigibahin din dyan. Ito, puno na rin oh. Ayan oh. Puro vandals na. Ang tawag din pala dito, Nagtahan Link Bridge number three. Santa Mesa Bridge. Yun, meron din ako nakitang signage ng Santa Mesa Bridge.
Tingnan na rin natin ang Ilog Pasig. Ayan. Wala halos mga basura at water hyacinths. Ayun, may dumadaan. Ferry. Sa kanan may ano, may linear park. Sa kaliwa wala. Lakas ng alon, ha. Maliit na ano pa lang yun, ano, na ferry, bangka. Ayan. Pininturahan yung gilid, oh. Doon sa kanan meron pero naluluma na, saka may mga vandals na rin. Ito pa ang hindi na de-develop yung nasa kaliwa. Ah, may ano na. Meron ng P U P station, oh. May nakita na ako, nagbababa na doon, oh. Ito. Ayan. Ito, wala pa. Puro mga damo. Ayun, meron na rin palang trash trap o spill boom, trash boom. Ayun. Pangharang na ng mga basura. Mm, ang ganda na ng kulay ng ano, ng Ilog Pasig. Di na kasing dumi dati. Ayan. Mas safe pa magbisikleta dito sa sidewalk. Dito sa mismong kalsada, wala ka na halos space. Ito na.
Yun, no? Ito, parang sa pangatlo, parang wala pang semento eh. Itong pangalawa meron na. Itong dalawa. Wala pa nga yung pangatlo. Itong dalawa pa lang ang merong semento. Ayan. At yan ang update natin sa N L E X S L E X Connector Road. Ayan. Maraming salamat po ulit sa panonood, pagsama. Mag-subscribe na po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Huwag pong kalimutan mag-like, comment, share at subscribe. Ayun, may ginagawa dito. Hmm. Ayun, dinadagdagan ng ano, ng mural. Ayun. Nagkaroon na ng simbahan. Ano to eh, pa, uh, palayan, bukid. Ayan. Nagkaroon na ng ano, mga buildings. Yung dating, yung dating bukid. Ayan na, may mga ano na, may mga buildings na. Baka yun ang pinapakita nila, no? Nauubos na yung mga lugar. Pinaka-importante pa rin talaga food security. Pag wala ng mga taniman, wala na, wala na tayong makakain. Mag-update na rin tayo ng San Juan River Rehabilitation dito sa Sevilla Bridge. Ako, ang daming basura, oh. Ano? Ang daming basura, oh. Wow. Ito pala naiipon yung mga basura. Doon sa Araneta Avenue, wala naman masyadong ganito. Hmm, meron ng isla ng basura.